Dito sa maunlad na bayan ng Tagbina ay mayroong isang napakalinaw na ilog. Malinaw at malamig ang agos ng tubig. Noong unang kapanahunan dito naglalaba at naliligo ang mga tao sa bayan na ito. Masayang masaya ang lugar na ito noon. Maraming mga magandang alaala ang naukit sa ilog na ito. Abunda din sa yamang tubig ang ilog na ito. Subalit, paglipas ng panahon ay unti-unting napag-iwanan ang ilog na ito. Sa mga pagbabagong naganap sa bayan ay unti-unti ring nakalimutan ang ilog. Halos wala nang naliligo at naglalaba sa ilog dahil sa iba't ibang kadahilanan. Sabi ng iba ay marumi na daw ang ilog. Ang iba ay wala ng panahon dahil sa mga makabagong teknolohiya katulad ng washing machine. May sarili na ring tubig sa mga tahanan. Pero kahit ganun pa man ay dapat nating panatilihing malinis ang ilog. Huwag sana natin itong tapunan ng mga basura. Pangalagaan sa natin ito para sa mga susunod na henerasyon. Dahil ang tubig ang buhay. Sa Ilog Tagbina ay pwedeng pa rin itong labhan. Pero din itong pagliguan lalong-lalo na sa mainit na panahon natin ngayon.
Maraming salamat sa panunood at don't forget like, share and subscribe. Thank you.